Hi Japan! Konnichiwa! Cerne in Japan, yours truly, my YouTube channel. Tara, lakad-lakad po tayo dito at ito nga po pala ang tunnel. Maliit na tunnel lang po ito kasi po sa taas, daanan po ng mga sasakyan ng mga kotse. Tara, lakad po tayo. Pakita ko po sa inyo at daan na rin po tayo sa mga bulaklak. At ayan, nandito po nga po tayo maglalakad dito sa may maliit na tunnel. At ayan, nandito na nga po tayo sa labas at nakita po natin ang ganda po ng mga bulaklak. Ayan po ang mga bulaklak pag summer season ng Japan. Ayan, o di po ba? Kakaiba po talaga dito sa Japan, pati po mga bulaklak. Ang gaganda. At ayan po ang maliit na lawa dito. Sa tabi po ng lawa, may mga gandang bulaklak. Ayan, ito naman po parang sunflower. Ayan, ganda po. At doon pa po tayo maglakad-lakad. Yan, wala nga po naglalakad, tayo lang. At okay naman po ang panahon ngayon pag mga ganitong oras. Hindi po masyadong mainit. At alam niyo po ba, summer na po kasi dito sa Japan. At lahat po halos naka-t-shirt na. Mainit rin po dito, katulad din sa Pinas. Ayan po ang bulaklak na kulay yellow. Ayan. Pag winter season po dito, ang dami pong mga ducks or mga bibe. Ayan. At doon naman po tayo sa kabila, nakita ko may mas magandang mga bulaklak doon. Tara! At ayan, akyat po tayo dito sa hagdanan bago tayo pumunta doon sa kabila. At ito po ang tulay. Ayan, ganda po ng sunset banda doon. At ayan po, nakita po natin mula dito ang mga magandang bulaklak dito sa tabi ng lawa. At ayan, syempre hindi tayo papahuli. Basta pag nakita tayo mga magandang bulaklak, pinupuntahan po natin yan. Ayan. O, di po ba mas marami rito kaysa dun sa kabila? Ang ganda ng mga kulay. At timing, wala pong ibang naglalakad dito. Tayo lang, kaya chance na. Ayan.
At ito may maliit na bulaklak oh. Maganda rin dito mag-jogging, mag-walking, exercise. Ito po, maganda rin ang kulay. Yan. Sa dami po ng mga bulaklak dito sa Japan, di ko na alam kung anong mga pangalan. Ang alam ko lang, cherry blossom, sunflower, koyo. Bawat season nga po dito sa Japan, iba-iba po kasi mga bulaklak. Ayan. Yan po ang mga bulaklak dito sa tabi ng lawa. Ang ganda pong pagmasdan, refreshing, relaxing at enjoy po tayo sa panonood dito sa mga bulaklak. Para rin po tayo nasa flower park or garden flower. Ayan ang mga bulaklak dito sa Japan, Buhay Japan. Please like and subscribe my YouTube channel, Cerne in Japan, yours truly. Ang mga bulaklak dito sa tabi ng lawa. Bye-bye! Thank you for watching. Arigatou gozaimashita. Cerne in Japan, yours truly, my YouTube channel.